Guys, magandang hapon sa inyong lahat. Ito na yung masasayang araw natin. Kasi sa wakas, eksakto, tatlong buwan kalahati sa twenty-eight. Magpapagapas na tayo. Ang kagandahan, medyo makakaminos tayo sa gastos dahil sa pang-apat kong taon ngayon na magsaka, makakapasok yata yung harvester. Kaya masaya ako. Medyo minus gastos, mabilis pa. At salamat, yung barangay namin Binanuahan may harvester na, kaya medyo hindi na gaano mapamahal ang labor. Binisita niya kahapon kasi ang papunta namin, papunta dito, mabato. Sabi niya, tanggalin lang yung mga medyo malaki-laking bato at yung pangpang dyan medyo tagili daw, kaya i-retouch natin. twenty-eight kasi, pupunta na siya rito. Tara guys! So guys, sabi nung pinsan ni Nem, ng operator ng harvester, kasi ano to eh, medyo pangpang ng ilog, baka daw lumubog to banda, kaya medyo ito babawasan natin dito. Para dito banda dumaan, matigas na to eh. Bawasan natin banda rito. Lupa saka buhangin ilalim ito, madaling gumuho.
Inayos na namin ito nung mga utol lang isang araw. Kaso pumunta nung pizza twenty-five yung pinsan ni Nymphs. Ito lang napansin niya, baka daw lumubog yung <clears throat> pad ng harvester. Kasi medyo tambak lang ito eh. Gawin natin banda rito kay para makalayo-layo na sa <clears throat> tambak lang. Madaling gumuha yung lupa dito kay buhangin yung ilalim. Kapatid namin eh.
Lay.
Ngayon, hindi na natatamnan. Lagi na. Hindi naman basta-basta na yung lulubog kasi malapad naman yung pad ng harvester. Saka tuyo yung lupa. Hindi siya basta-basta lulubog. Kung putok yun, delikado. Pag tuyo, hindi basta-basta guguho. Nira na ng bahay yung daanan ng kariton dyan eh. Giniba na.
Yun na. Yun guys. Patag na siya. Yun na. Ganda na. Pantay na. Hindi na lulubog ano dito. Harvester. Pero guys, tapos na. Ganda na to. Kahit yung karito namin, maluwan na na yung pagbaba niya. Medyo banayad na yung akyatin. Sahuli ko muna to. Ano, parang dumagdag tubig. Umulan kanina sa bundok. Eh. Dumagdag yung tubig konti. Bukas mababaw na uli yan. Ganda na yung daanan. Nahiling man ang operator. Yeah. Kailangan natin guys tanggalin yung medyo malalaking bato kasi yung pad noon, guma siya. Kaya medyo delikado sa malalaking bato. Pero ganitong maliliit, okay lang sa pag lulubog yan. Medyo lulubog. Kaya matibay yun, kaya yung parang sa bulldozer, ang pad noon, guma lang kasi siya. Kaya medyo delikado sa mabato. Pero ganito sabi nung operator, tanggalin lang daw yung malalaki. Pwede siya. Buti na lang yung bato dito, medyo maliliit. Diyan lang sa, talaga sa dinadaluyan ng ilog ang medyo malalaki.
Shout out sa pinsan ko dyan sa Thailand. Kay Mister and Missus Dante Rivero and family. Liboy, Banjing at pamilya mo. Ingat kayo dyan.
Si Eli, nakatanaw pa rin sa amin. Uuwi yan dun sa kubo pag wala na kami. Pag hindi niya na kami nakikita.
Ayan, todo. Kanino ko ni mga lataw-lataw na gapok ta.
Kasi maagi. Ano?
Maagi sa kuyang kawatan.
Ay, tama. Temporary di ba?
May panigurado ta. Mga yan litaw-litaw.
Malayo na yung motor ko yung pad.
Ano anak mo ng puta?
Dari sila man yan, sarita.
Iyo. Iyo.
Jadi sarita.
Diba?
Ingat naman. Iya. Sige, man may guma ka. Ano sa mga lataw-lataw na. Man ang sobrang kadelikado ka.
Nga na, nag-alulong na.
Arog man kan ayam pag garong may tig-iwal na ano. Arog natin kan. Mag-alulong sa wala, may mamamatay.
Mhm.
Eh, dahil natural na sa tao namamatay.
May nabubuhay, may minumundag.
Oo. Makarado na sa damulag. Barto-bato. Di, ano yun siya?